Yo, good morning mga bok. Ako sa hospital ngayon. Kasi ngayon namin ibabalik yung asawa ko sa for follow-up check-up niya. Tapos malalaman kung i-admit siya o anong gagawin procedure. Hindi na ako masyadong maaga umalis. Di tulad ng mga dati na mga alauna, alas dos, alas dose ako maalis. Pero ako kanina umalis ako mga ano, three thirty. Tapos dumating ako dito ng mga around four. Mga ganun. thirty minutes lang na biyahe. Tansya ko mga nasa pang-apat yung asawa ko sa pila. Papuntahin ko na lang siya ng before seven, kailangan nandito na. Para magawa na yung mga procedure sa kanya kung i-admit pa o hindi. Kasi nung last time na sa content ko nung nakaraan Monday, pinauwi kami. Nasa E R na kami pero pinauwi kami dahil kailangan daw muna dumaan sa O P D. Tapos ang O B ng asawa ko yung magde-decide kung i-admit o kung anong next step. Kaya ngayon namin malalaman. So yun mga bok. Ingat, medyo maulan. Inabutan din ako ng ulan. Nagkakape ako. Hmm? Sa labas ng hospital. Ingat pa, bok.